By the way, Asec, kaya ako ni-request yung presence mo ngayon. Mabuti, nakachamba ako sa schedule mo.
Hindi, sorry talaga kasi dami namin
Merong memo kayo na hindi malinaw sa motorista.
Oo.
Ito yung temporary plates and improvised plates.
Temporary plates. Oo.
Yung improvised plates, Asec, malinaw sa taong bayan.
Oo.
Halimbawa, katulad ng kotse ko, may nabigay na yung plaka.
Oo.
Nawala, nasira, malabo na, magre-request ako sa inyo ng replacement.
Correct.
Pero considering na may minana kayong problema, hindi nyo agad kayang ibigay.
Yung plaka.
Kaya ang ginagawa po ninyo, mag-issue kayo ng authority to use improvised plate.
Improvised plates, tama yun.
Malinaw sa taong bayan yon.
Correct.
Ang nako-confuse sila, Asec, yung temporary plates. Na halimbawa po, bumili ako ng motorsiklo, wala pang available plates. So, gagamit ako ng temporary plate.
Correct.
Ang nakasulat po doon, M B file number.
Correct.
Tama ba?
Tama yun, tama yun.
Ah, gusto ko pong i-clarify on behalf of the riders na ang sabi sa memo, kung ako ay may biniling motorsiklo, rehistrado, narehistro, January two thousand twenty-three onward.
Oo.
Pag sinabing onward, di po ba pwedeng February two thousand twenty-three mm. or March or two thousand twenty-four. May nabanggit kayo dun, Asec, na authorized lang ako gumamit ng M B file number within fifteen days mula sa date ng sales invoice.
Oo. Correct.
Ibig po bang sabihin, doon sa initiatives ninyo, halimbawa bumili ako ng motorsiklo ngayon, nabili ko, pag nag-comply ang dealer within fifteen days,
Dapat yung plaka nasa may-ari na.
oo, so ibig sabihin, Director, pag nagparis, bumili ako ng motorsiklo ngayon, mula doon sa date ng sales invoice, base sa performance ng L T O, pag nag-submit ang dealer para sa rehistro, within fifteen days, may plaka ako dyan.
Correct.
Tama po ba?
Correct.
Kaya pag lumampas doon sa fifteen days from the date of sales invoice, may nakikita kayong problema.
Tama.
Pwedeng sa dealer, pwedeng sa akin as rider.
Correct. Tama yun.
Ano po?
Tama yun.
Ano yung nakikita niyong problema na ina-anticipate ko? Bumili ako ng motorsiklo, narehistro, lumabas ang plaka, nasa kasa.
Hindi ko po alam kung anong dahilan, bakit mayroong kasa na kahit yung rider balik ng balik, wala pang plaka, wala pang plaka. Inform lang kita, Asec, bakit na-anticipate ko yung nakita niyong problema. Marami nang humingi ng tulong sa amin, Director. Sabi ng riders, "Sir, nakalimang balik na kami. Wala daw plaka. Punta ka sa kasa." Pag kinausap ko, kasa, kung sinasabi mong nasa L T O, i-check ko yan. Pero bigyan muna kita ng uh, chance. Ayusin mo.
Ah.
Within five days, babalikan ka namin.
Correct.
You know, Asec, Director, tatawag yung rider, "Sir, okay na po yung plaka." "O, kailan binigay sa'yo?" "Sir, after na makapag-usap kayo." Kaya may problema talaga sa ibang kasa.
Correct.
Now, uh, Asec, ang tanong, kung January onward, two thousand twenty-three yung rehistro ko, at nasita ako ng L T O. Lampas ako, uh, nasita ako ng enforcer ng L T O, M B file number. Siyempre, huliin ninyo ako kasi may memo.
Di pa. Di pa.
Pa-flag down lang.
Pa-flag down, kukunin yung sales invoice niya. Kung kailan na
May tanong ako sa iyo, Asec, before you continue. Halimbawa po, eh, one year na yung motorsiklo ko. Walang assurance, Asec, Director, na pag sinita mo ako, may present ko yung sales invoice. Doon tayo sa worst scenario. Sinita mo ako, ah, "Sir, pwede po bang makita ang O R C R?" Pag-check mo, ay sa limbawa ay March two thousand twenty-three.
Hmm.
So, base doon sa inyong memo, kailangan ma-establish nyo nasaan ang problema.
Correct.
Hahanapan po ninyo ako ng sales invoice. Ay, hindi ko ma-present.
Kung, kung walang sales invoice, kahit O R C R,
Okay, O R C R.
oh, pwede na yon. Tapos on that basis, hahanapin namin yung plaka.
Okay.
Pipicturan. So, alam na namin siya, no? Pipicturan. Tapos, matitrack na namin yan kung sinong dealer.
Okay.
I-show cause namin si dealer kung bakit wala pa tong plaka. Pag napatunayan ni dealer na meron palang plaka at nabigay na niya dun sa motorista, show cause mo.
Iso-show cause mo ko.
Para ipaliwanag bakit hindi niya kinabit.
Tapos, para Asec, ma-establish kung walang plaka yung motorsiklo ko, samantalang sa system, may nagawa na kayo eh.
Correct.
Ang gusto nyo i-find out, yung bang dealer o yung rider ang may problema?
Correct. Ang, ang una naming approach, dealer.
Dealer.
Kasi ka-, experience namin, karamihan ng problema, dealer.
Tama.
So yun ang first. Pero pag napakita sa amin ng dealer na nabigay na niya yung plaka dun sa motorista, then show cause yung motorista.
Mabuti na pans- nabanggit mo yan na nakikita niyo yung problema talaga usually sa dealers.
O, eh, ako mismo po ang pumunta sa dealer eh. At tayo, ang nung hin, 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 hinukat namin lang, anim na raan ng plaka na doon pa sa bodega nila.
Yon. So, Brother Matt, ma- na mismo si ASEC nakapagpatunay at sa kanilang trabaho na maraming dealers nakatambak ang plaka doon. So, ang maganda dito, na malinawan ng mga kapatid nating motorista, particular sa riders, ang target nyo muna, dealers.
Correct.
So, ASEC, pag napatunayan po ninyo na ang plaka nakabinbin sa dealer, ano, mayroon kayong sanction na ibibigay?
Oo, oh, uh, unang fine, di ba? Pero una, kailangan ibigay na niya yung plaka doon sa motorista. Kailangan may proof of delivery yan. Kung di niya bibigay yan, eh, panibagong fine na naman yan.
So, ibig sabihin, ASEC,
May fine, tapos up to suspension, ha?
ASEC, ibig sabihin po, do sa first offense, sa parte ng dealer, hindi nyo muna bibigyan ng sanction.
Then, sanction kagad.
Sanction na agad.
Oo.
Notice to explain agad.
Oh, notice explain, tapos fine na kagad.
Notice to explain.
Kung, kung talagang hindi niya binigay sa, sa, at di ba niyang pinaalam sa motorista, eh, fine na kagad yung dealer.
Um, fine or
Fine. Di ba? First offense, fine.
First offense, fine. Second offense, fine. Third offense, fine with suspension. Fourth offense, revocation of accreditation.
yes. At syempre, may jurisdiction kayo sa mga dealers. Tama ba? Meron silang accreditation eh, ano?
Opo. Ang problema nga namin, uh, Kong, laking tulong nga nito ng ginagawa niyo eh. Meron tayo mga thirty-four motorcycle dealers sa Batangas na walang accreditation. So, ang ginagawa namin ngayon, si cease and desist na yan.
Ah.
Pinapa, sa tulong ng local government, ila-lock up na yung establishment.
Ah, by the way, uh, ASEC, pareho naman kayong abogado. Sa ngalan ng public service, pwede, bo, pwede ba ninyong i-publish yon na itong mga dealers na ito, yan ay bogus?
Ipa, ipa- ipa-publish namin. We will publish them. We will publish it in the local newspaper kung saan popular yung dyaryo yung sa Batangas, sa Batangas.
Mm-mm. Para mag-serve as warning sa mga dealers, sa mga riders.
Opo, opo. Kasi ang hirap eh. Kung hindi sila accredited, ibig sabihin ginagamit nila, uh, hindi papupunta yung plaka sa kanila, may ginagamit silang accredited dealer. Siguro ako, dealer talaga ako, accredited ako sa L T O, para rumami yung aking tindahan, di ba, na hindi na dumadaan sa L T O yung Oo.
Kunwari, hindi mo naman kaya, nag-establish ako ng akin, nakakabit lang ako sa'yo.
Para kang franchising mo yan. Oo. Nakakabit. That's correct.
I see.
Nangyayari yan sa motorsiklo, karamihan, nangyayari sa uh, kotse. May kotse rin.
So, ASEC, ibig sabihin pala, paglilinaw sa mga riders, pag na-plug down, na-check, M B file number nakalagay sa'yo, fair naman yung L T O.
Opo. Opo.
Aalamin nila kung nasaan yung problema. Kung nando sa dealer, do sa binilihan ng motorsiklo, or nasa rider. Halimbawa naman, ASEC, okay na tayo na napatunayan natin na yung dealer ang may problema. So, meron kayong sanction. Paparusahan nyo base doon sa inyong polisiya.
Opo.
Kung ako naman halimbawa, ASEC, na-pick up ko na. Pero maraming dahilan eh. Pwedeng tinamad ako, pa, pwede naman gusto ko ma-preserve na laging bago. Maraming Pinoy, maraming diskarte, ano.
Um, pag ayaw talaga, maraming rason.
Yes, oo, pwede yun eh.
<laughs> Oo.
No. Ano, ASEC, ang kaparusahan sa akin?
Failure to install, uh, ay, five, attach, magkano ngayon?
Failure to attach, five thousand.
five thousand pesos.
five thousand.
five thousand.
Unless mapaliwanag niya mabuti kung bakit di niya na-attach.
Ayun.
Siguro bagong kuha lang niya at nagkataon lang na pauwi na siya, nandun pa siya nahuli.
Maja-justify yun doon sa date.
Oo.
Date kung
Correct.
Mm-mm.
kailan natawag.
Correct. Correct.
Ah, okay. So, sa madaling salita, fair naman ang L T O.
Just to...
Yes po.
Kaya maganda na malinawan ito ng mga riders. Kasi, ang dating sa riders, may problema kami sa kasa. Bakit kami ang dapat parusahan? So, malinaw yon. Kasi minsan kasi, ASEC, yung memo, hindi mo kayang ilapat lahat doon yung pinag-uusapan natin.
Opo. Oo. Yun nga. Maganda nga itong pagkakataon to, Kong. Thank you very much. Eh. Itong oportunidad na to.
Mm-mm.
Kasi hindi man namin pwede explain lahat ng mga senaryo.
Hindi mo naman kaya i-detalye lahat.
Oo. Oo.
So, linawin natin, ASEC, no? Mula January two thousand twenty-three onwards, pag may motorsiklo ka, authorized lang yung M B file number sa plaka, fifteen days mula do sa pagkabili.
Onwards.
Ibig sabihin, sa initiatives ng L T O, within fifteen days, naiilabas nila ang plaka.
Kaya na po
So, fair naman ng L T O, kung hindi nakakabit yung plaka mo, nahuli ka o nasita ka, aalamin nila kung nasaan yung plaka. Pag ang plaka ay nasa kasa, paparusahin sila ng L T O. At kung nasa parte naman ng rider at napatunayan ng kasa na na-receive na niya, papatawan tayo ng limang libong pisong multa, which is tama naman dahil may paglabag tayo.
Pero, pero isushow muna siya. Ah.
Due process.
Isushow para para may tumidepensa siya eh kung bakit hindi niya na, baka mali naman yung kwento ng dealer eh.
Yes. Tama.
So, may show cause muna siya at pag hindi niya napatunay, hindi niya ma-explain mabuti, dun lang siya ipa-fine ng five thousand.
So yon, nilinaw ni ASEC. Pag sinabi ng dealer, nasa rider na, iimbitahan ang rider para magpaliwanag. Pag nakita ng L T O, valid yung dahilan, Hindi kayo papatawan ng limang libong multa. So sa madaling salita po, napakalinaw, hindi basta sila magpapataw ng parusa sa dealer, ganon din sa rider na mahuhuli na inaakala nilang may paglabag. Yun yung tinatawag po na due process. So, ibig sabihin, wala po tayong dapat ikatakot. Kakampi natin ang L T O chief at saka yung director. Kaya walang dapat tayong ipangamba. Basta tama po tayo.